Kung mayroon tayong V8 mga idol at gusto natin i-connect sa ating amplifier for microphone purpose lang, so pag ang ating amplifier mga idol ay mayroon naman siyang microphone input, wag natin i-input yung nanggagaling dito sa ating V8 sound card papunta rito sa microphone input kasi magiging ma-feedback po yan, ano? So magiging dalawa yung kanyang effects dyan dahil yung effects ng ating amplifier sa ating microphone at saka yung effects ng ating V8, so magiging doble. So dyan magkakaroon madalas magpi-feedback. Kung gusto natin gamitin yung ating V8 para sa microphone lang, so dapat ang ating V8 na to doon natin i-connect sa audio input ng ating amplifier. So doon mamimaintain natin yung feedback niyan. Gagamit lang tayo ng connector na katulad nito, 3.5 to dual RCA. Dahil yung dual RCA na to idol, ito yung i-input natin sa mga integrated amplifier natin. So output tayo dito, halimbawa monitor output ng ating V8 sound card. Dual RCA na to idol, dito natin siya i-input sa ating audio input ng ating amplifier kung anong selector nakaselect yung ating amplifier. Ito ulit yung ating connector na gagamitin para sa ating microphone input dito sa ating V8 sound card. Ito, 3.5 to XLR. So microphone 1 or 2. O gagamitin naman natin dito yung microphone 1. Ito yung i-connect natin sa ating dynamic mic. Ang ating amplifier ay walang microphone input. Ito ang pinakamagandang gawin natin, ano, dahil magkakaroon tayo ng microphone input dito sa ating V8 sound card.
Sound check, mic test. Sound check.